Ngayon lang, inanunsyo ng Estados Unidos ang napakataas na buwis sa mga solar panel na nagmumula sa apat na bansa sa Southeast Asia na ang Cambodia, Vietnam, Malaysia at Thailand. Ang buwis? Umabot ng three thousand five hundred twenty-one percent. Oo, tama ang basa mo na tatlong libo limang daan at dalawampu't isang porsyento. Hindi ba't nakakagulat? Pero bakit nga ba ganito kalaki ang buwis? At anong koneksyon nito sa China? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ito'y naging resulta ng isang taon na investigasyon kung saan napag-alaman ng U S Department of Commerce na ang mga kumpanya sa apat na bansang ito ay tumanggap ng labis na tulong mula sa gobyerno at nagbenta ng produkto sa Amerika ng mas mababa sa totoong gastos sa paggawa. Sa madaling salita, hindi patas ang laban sa merkado. Ang pinakamataas na buwis ay ibinigay sa mga kumpanyang Cambodian dahil sa hindi nila pakikipagtulungan, kaya pinatawan sila ng three thousand five hundred twenty-one percent tariff. Samantala, three hundred ninety-five point nine percent para sa ilang kumpanyang Vietnamese, three hundred seventy-five point two percent para sa Thailand, at thirty-four point four percent naman para sa Malaysia. Sa laki ng buwis, mistulang sinarado na ng Amerika ang pintuan para sa muling pag-export ng mga solar panel na konektado sa China. Ayon sa datos, mahigit ninety-five percent ng mga solar panel sa Southeast Asia ay para sa re-export papuntang China o para sa mga kumpanyang konektado sa kanila. Kaya hindi katakatakang maraming netizens ang nag-react online at may mga nagbiro pa nga na baka dapat palitan lahat ng solar panels kapag lagpas tatlumpung araw na ang gamit nito. Alam mo bang seventy-seven percent ng solar components ng Amerika ay nanggagaling sa apat na bansang ito? At noong nakaraang taon lang, umabot sa twelve point nine bilyong dolyar ang kabuuang halaga ng kanilang solar exports sa U S. Sa laki ng epekto, tiyak na maapektuhan ng malaki ang industriya ng solar energy sa mga bansang ito. Ngayon, napupunta ang atensyon sa Laos at Indonesia bilang mga posibleng bagong supplier ng Amerika. Ngunit ano nga ba ang dahilan ng ganitong hakbang? Ayon sa mga opisyal ng U S, kailangang isara ang mga legal na butas kung saan pinapadala ng China ang mga parte ng produkto sa ibang bansa para lang ma-assemble doon at pagkatapos ay gagawing Made in Vietnam o iba pa. Ayon kay U S Trade Representative Gingrieer, hindi dapat payagan ang ganitong paraan ng pag-iwas sa buwis. Ang solar energy ay isa sa pinakamalaking industriya sa buong mundo at pinangungunahan ito ng China. Sa totoo lang, pito sa sampung pinakamalalaking kumpanya ng solar P V components ay Chinese.
Sila rin ang nagbibigay ng higit seventy percent ng solar parts sa buong mundo. Kaya hindi rin nakakapagtaka kung bakit tinitingnan ng ilan na parang armas ito sa bagong energy war na mas importante pa kaysa sa semiconductor technology. Pero may tanong ka na siguro na kung green energy ito, bakit merong issue? Ang totoo, kahit pa tinuturing itong eco-friendly, hindi maikakaila na malaki rin ang polusyon at enerhiya na ginagastos sa paggawa ng mga produktong ito. Maraming eksperto ang nagsasabi na ginagamit ng China ang mga subsidy at control sa supply chain upang dominahin ang merkado. Pagkatapos ay sila na ang nagtatakda ng presyo o ginagamit ito bilang pangdiplomatikong puwersa. Noong twenty twenty-four, binalaan ni dating U S Treasury Secretary Janet Yellen ang mundo tungkol sa sobrang produksyon ng China sa tatlong bagong pangunahing produkto na electric vehicles, lithium batteries at syempre solar panels. Sa kabila ng mabagal na pagbangon ng ekonomiya ng China at mahinang demand ng mga mamimili, pilit nilang tinutulak ang exports para buhayin ang kanilang ekonomiya. Bakit nga ba bigla ang ganito kataas ang buwis? Ang sagot ay may kinalaman sa re-export o pagpapadala ng mga Chinese-made products sa Amerika sa pamamagitan ng ibang bansa tulad ng Vietnam, Thailand, Malaysia at Cambodia. Ginagamit ito ng mga Chinese companies para umiwas sa matataas na buwis. Pero ngayon, binigyang linaw ni dating U S President Donald Trump na hindi na ito palalampasin. Alam mo ba na isa sa mga kumpanyang matagal ng sangkot sa larangan ng solar power ay ang kilalang surveillance giant na Huawei? Habang tahimik ang kumpanyang ito pagdating sa solar technology, sa totoo lang ay nangunguna na pala ito sa paggawa ng photovoltaic inverters na isang mahalagang bahagi ng solar panel systems. May suporta pa ito ng pamahalaang Tsino o C C P. Matagal na nilang pinaplano ang pagdomina sa merkado ng renewable energy sa buong mundo, pero mukhang binabasag na ito ngayon ng Amerika. Sa loob ng twenty twenty-four, halos thirty-nine sa one hundred twenty-one na solar company sa China ang nagtamo ng malalaking pagkalugi. Sa mga pangunahing kumpanya, twelve sa fifteen ang nalugi at eleven sa kanila ang may pagbagsak sa kita na higit sa one hundred percent. Ibig sabihin, kung dati ay umaangat ang mga negosyong ito, ngayon ay halos bagsak lahat. Hindi lang yan dahil bumagsak din ang presyo ng mga produkto nila. Ang polysilicon, isang sangkap sa paggawa ng solar panels, ay bumaba ng thirty-nine percent habang ang presyo ng silicon wafers ay bumagsak ng fifty percent at ang solar cells ng higit thirty percent. Malaking epekto ito hindi lang sa kita ng China, kundi sa plano nitong manguna sa green energy sa buong mundo.
Dahil sa pagbagsak ng presyo at lumalalang kompetisyon sa loob ng China, bumaba rin ang export nila ng solar products ng thirty-three point nine percent ngayong taon. Sa halip na umangat, unti-unti na silang humihina sa merkado. Ang dating tinuturing na secret weapon ng China sa ekonomiya, na ang solar energy, ay ngayoy nalalagay sa alanganin. At ngayong sinarado na ng Amerika ang re-export route, lalo na matapos patawan ng three thousand five hundred twenty-one percent tariff ang Cambodia, halos wala nang mapupuntahan ang mga produktong ito. Sa China, nagkakagulo na rin ang mga exporters. May mga nagtangkang ibenta ang produkto sa loob ng bansa. Ang iba naman nagla-live selling na lang sa mga pantalan. Pero karamihan ay nawawalan na ng pag-asa. Hindi lang Amerika ang gumagalaw. Naglabas na rin ng babala ang mga bansa tulad ng Vietnam at Thailand. Pinaghihigpitan na nila ang mga pekeng Certificate of Origin o ang mga dokumentong nagsasabing ang produkto ay galing sa kanila kahit hindi naman. Sa Vietnam, kailangan ng matrace kung saan talaga nanggaling ang materyales ng isang produkto. Ganon din sa Thailand, kung saan tinutukan na rin ang mahigit forty-two produkto, kabilang ang aluminum films at electric bikes. Lahat ito ay para hadlangan ang pag-iwas sa taripa. Ngayon, may plano na rin ang U S na gumawa ng global tracking system para malaman kung saan talaga galing ang isang produkto. Dagdag pa dito ang mga bagong batas sa trade enforcement. Isa ito sa paraan nila para sabay-sabay patawan ng parusa ang mga bansang sangkot sa re-export. Sabi nga ng ilang netizens, kung ganito na kahigpit ang mga hakbang ng U S, posible kayang tuluyang mabaon ang solar strategy ng China? Ang tumitinding alitan sa pagitan ng Estados Unidos at China ay hindi na lamang umiikot sa kalakalan kundi umaabot na sa isang mas malawak na digmaang pang-ekonomiya at pampulitika. Ayon kay Wendy Cutler, dating U S trade negotiator, dumarami ang mga Chinese companies na nagtutungo sa mga third country gaya ng Vietnam upang umiwas sa buwis ng Amerika. Dahil dito, lumobo ang trade deficit ng Vietnam sa U S na agad namang napansin ng Trump administration. Dahil sa pressure mula sa Amerika, maraming bansang Asyano ang naging mas maingat sa pakikitungo sa China habang pinipilit nilang timbangin ang mga benepisyo at banta. Ngunit imbes na umatras, nagbabanta ang Beijing sa mga bansang makikipagkasundo sa U S laban sa interes nito. Ayon sa spokesperson ng China's Ministry of Commerce, anumang hakbang na makasasama sa China ay susuklian ng resolute and reciprocal countermeasures. Ipinapakita nito ang determinasyon ng Chinese Communist Party o C C P na huwag umatras, bagkus ay umarangkada palalo. May mga haka-haka na ang liderato ng C C P ay umaasang bibigay si Trump sa huli.
Kaya't tinutulak nila ang buong pakikipagkalas sa ekonomiya ng U S. Isa na sa mga ebidensya nito ang tuluyang pagbagsak ng importasyon ng China ng U S liquefied natural gas at mga produktong agricultural tulad ng mais at soybeans na ngayon ay kinukuha na mula sa Brazil, Indonesia at Qatar. Nagbabala naman ang Wall Street Journal na maaaring humantong ito sa isang bagong Cold War, kung saan hindi lang kalakalan kundi maging ang ugnayang militar ay maaaring maapektuhan. Habang nagpapatuloy ang decoupling, naglalatag ang U S ng mas mahigpit na export controls, lalo na sa mga Chinese tech companies. Ayon kay Ryan Ferrasio, malaki ang posibilidad na dumami pa ang Chinese firms na ilalagay sa blacklist na magpapabilis pa lalo sa hiwalayang pang-ekonomiya ng dalawang bansa. Sa kabila ng pagbuhos ng diplomatic efforts ni Xi Jinping, mababa pa rin ang tiwala ng ibang bansa sa China, lalo na't patuloy itong nagbibigay ng labis-labis na subsidy sa mga piling industriya na isang anyo ng proteksyonismo na lalong lumilikha ng distansya sa mga dating kaalyado. Isang malinaw na halimbawa ng tensyon ay ang relasyon ng China at Vietnam. Habang inaangkin ng China ang malalim na pagkakaibigan, patuloy naman ang kanilang mga military drill sa Tonkin Gulf na isang dispute area sa pagitan nila ng Vietnam. Ito'y nagpapakita ng kabalintunaan sa kanilang pahayag at gawa. Ayon kay Jonathan Sin mula sa Brookings Institution, hindi kailangang panigan ng mga bansa ang China, kundi pigilan lamang silang pumanig sa Amerika. Ito ang layunin ng charm offensive ng C C P, bagamat kulang na kulang ito sa tunay na charm. Marami ang naniniwala na ang three thousand five hundred twenty-one percent na taripa mula sa kampo ni Trump ay hindi lamang pang-ekonomiya, bagkus isa ring babala. Ayon sa ilang netizens, ang mensahe ay malinaw na sinasabing lumayo sa C C P kung ayaw mong mapahamak. At sa gitna ng lumalalim na economic decoupling ng U S at China, malinaw na bumibilis ang paghihiwalay ng dalawang malalakas na bansa na ito. Para sa akin, ito'y hindi lamang laban sa taripa, kundi pati na rin sa prinsipyo at ideolohiya. Habang naghahanap ng posisyon ng ibang bansa, nakasalalay dito ang kinabukasan ng global trade. Ikaw, sa tingin mo, sino ang mas makikinabang sa long term, ang lumalaban o ang lumalayo? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.